Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. May tanong dito, sabi niya, "Assalamu alaikum, Ustad. Ask ko lang po, paano po pag ang asawa hindi nagbigay ng responsibility sa mga anak niya? May right ba ang babae makipaghiwalay? Sana masagot po. Salamat po." Okay. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Nagkasundo ang mga ulama na karapatan ng babae at ng kanyang anak na suportahan, sustentuhan ng kanyang mister. At karapatan niya yon. At pag hindi ito naibigay ng lalaki, na may kakayahan naman ng lalaki, at may kasamang pagpapabaya, ay magkakaroon ng karapatan si sister na humingi ng hiwalay. So, iakyat niya yung reklamo niya sa korte, sa Sharia court, at sila yung pag-aaralan nila to, at kung ang lalaki ay nagpabaya pa rin at hindi pa rin sumuporta, so korte po ang magpapahiwalay sa inyo. Ang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabi niya, "Liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi, wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah." At hayaan na gumasta, magsustento ang lalaki sa kanyang misis, sa kanyang anak. Kahit hiwalay na kayo ng anak, ng asawa mo, obligado pa rin sa'yo na lalaki na magbigay ng sustento sa anak mo. Hayaan na magbigay ng sustento ang lalaki sa kanyang anak, sa kanyang asawa, sa anumang ipinagkaloob sa kanya ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ayon sa kanyang kakayahan. "Wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah." At kung halimbawa nahirapan siya, walang trabaho, so magsusustento pa rin siya sa anumang kakayahan lamang na kaya niya na ipinagkaloob lamang siya sa kanya ng Allah. At hindi siya pipilitin ng Allah sa bagay na hindi niya kaya. So, magsabar muna yung babae kung wala pang trabaho si mister. Huwag agad na humingi agad ng talak o hiwalay dahil hindi ka nasusuportahan. So, kung ikaw naman, sister, ay maluwag, may kakayahan, tapos si mister ay walang kakayahan, so wag mo na agad hiwalay. Pero kung halimbawa may kakayahan, may trabaho, tapos ikaw wala, tapos pinapabayaan ka, hindi nagbibigay ng suporta, so dito, magkakaroon talaga ng karapatan si sister na humingi ng hiwalay. Kasi pinapabayaan mo, hindi mo naman binibigyan ng panustos, hindi mo sinusuportahan. Pero nakadepende ito sa kakayahan ng lalaki. Hindi katulad ng paggastos o ng pagsustento ng may kakayahan o mayaman sa lalaking mahirap at walang kakayahan. Magkaiba yan sila kasi nakadepende naman sa kakayahan ng lalaki. Hindi naman pipilitin ng Allah na, halimbawa, yung mayaman nakakapagbigay ng weekly, halimbawa, ilang kilo, isang sako, ganito na ibibigay niya sa asawa niya, tapos yung dapat pareho din sa ibang lalaki, no? Nakadepende ito sa kakayahan ng lalaki. At Kung mahirap yung lalaki, so haba na lang yung sabar, yung pagtitiis ng babae at magtulungan na lang. Kung ang babae may kakayahan, so magtulungan na lang, mauna mo nang gumastos yung babae. So, magtulungan na lang sila. Huwag agad hiwalay ang isipin nung babae. Pero ganun pa man, may karapatan ang babae na humingi ng hiwalay kung nagpabaya ang lalaki at may kakayahan at hindi pa rin sumuporta sa kanyang anak at sa kanyang asawa, ay pwede ka na magkaroon ng karapatan ng pumunta sa Sharia court at mag-file ng reklamo at humingi ng hiwalay kung hindi siya magbabago. Kasi ang korte, ayusin kayo at utusan siya na gumastos at ibigay kung ano ang kaya niya na maibigay sa anak mo. Pero hindi ka pwede makapag-demand na ganito yung kaya hingin ko. Kasi nakadepende yan sa kakayahan ng lalaki at kung hindi naman siya nagpapabaya. So naway biyayaan tayo ng Allah, ng biyaya na makakatulong sa pamilya, sa sarili natin. At huwag agad hiwalay po ang unahin. Ang una po ay ang pagkakasundo, pagmamahalan, at pagtutulungan. At kung maliban lang kung lalaki pabaya, hindi na talagang nagbibigay ng sustento, siyempre ibang usapan na po yun. Talagang pwede na siya magreklamo at iakyat sa korte o Sharia court ang kanyang reklamo, at kung ayaw pa rin ay pwede na silang paghiwalayin yan. Wallahu a'lam, sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.